Right mga idol, no? At magandang hapon. Dahil nga gumawa po tayo ng project. Ito po ay malaking bahay, third floor. Ni-renovate lang po natin ito mga kasikaso. So ginagamit po natin dito mga I beam, yung ating poste at saka mga biga natin. So mga I-beam po ang ating ginagamit. Ay mga kasikaso, no? At gamit po natin lowbed. Kung mag-install po tayo ng mga I-beam po natin, mayroon po tayong support na lowbed. Ganun po ka hirap namin i-install po ito. Yan. Hindi madali pong i-install po yung I-beam dahil medyo may pagkabigat, mabigat po talaga. Yan. So yan, ikabit na po yan. Uh, we-weldingin na lang, i-spot na lang po yan. Yan mga kasika.
Ay, amarang may pating tayong data ko.
Gaya po niyan mga kasikaso, no. Uh, nandito na po tayo sa pangalawang palapag. Ayan, yung mga tropa doon, eh, pinulwid na po nila yung mga biga po natin. Yan, mga I-beam. Yan, habang isa naman mga kasikaso, nagpupulwid po tayo, no. Yan, break ayos lang. Yan, kailangan po natin ipupulwid. Yan. Shout out dyan mga idol. Yan, tingnan mo naman mga kasikaso yung mga pagpupulwid na to. Talagang napakaganda ng kanyang pagkatira, no? Pagka-pulwid. Parang kaliskis ng sawa. Yan.
Kaliskis ahas, boss.
Kaliskis ahas.
Sobrang init. Kaya habang nagpuputol, medyo relax muna dyan sa gilid-gilid dahil mainit mga kaasikaso. Ayan o. So tuloy-tuloy po ang ating pagkakabit ng beam. Paikot. So itong area na lang mga kaasikaso yung ating lalagyan. Ito. Ayan. So doon sa kabila na ilagay na natin. Yan, paikot. Ayan si boss. Ayan. Alright mga kaasikaso, no. So dito sa likod naman po mga kaasikaso, mayroon po po tayo ditong extension, no. At hindi pa po naumpisahan yung ground floor. Ito po ay bubuhusan pa lang nila yan, islaban pa nila. So hindi pa tayo nag-start para po sa I-beam natin. Pagkatapos nila po magbuhos, saka na po tayo mag-umpisa ng I-beam dito po sa ground floor. Yan. Napakalaki po ng bahay na gagawin na ito, mga kaasikaso. Ayan mga kaasikaso, nakabuo na naman po tayo ng otso oras, ano, at pauwi na naman po tayo dahil siyempre tapos na tayo sa trabaho. Itong mga tropa natin, nandito po sila, mga kasamahan sa trabaho yan.
Talaga may editor ano.
So ito po yung aming service. At nakahanda na po. Yan. Dahil nandito po kasi kami ngayon sa Alabang Hills Subdivision, dito po kami nagawa. Kaya pupunta kami dito, nakaservice po kami mga kaasikaso. Okay, so let's go na mga kaasikaso. Alright, yeah. Ah, di ba? So puno tayo ngayon. Ayan.
Sa, sa lima
<laughs>
Hindi, ang gaplay naman. Sige lang.